Okay, ate, sa mga inuulam natin, ano doon ang paborito mo?
Paksiw po.
Paksiw na ano?
Na may sabaw at may isda po.
Paborito mo nga yun. Sa gulay?
Kangkong at malunggay po.
Tsaka yung ano, patatas.
At patatas at carrots at saging at mansanas po.
Sa fruits. Okay. Bakit kailangan kumain tayo ng ano?
Magiging healthy po pag kumain tayo palagi ng fruits at vegetables. At magiging strong po tayo at smart po.
Talaga. Kaya dapat kumain talaga nun araw-araw. Tama, mali?
Tama.
Okay, very good.